Okay, mga amigo, amiga. Nandito naman ako sa puno ng saging para magkain kasi nagugutom na kami dahil sa panghuhuli naming mga isda. Ito ang bunga ng saging. Oh, kita ninyo, hinog na. Hinog na yan. Pitasin ko to tapos kainin ko ang isa kung okay pa ba. Ito. Ito to. Ito oh, saging to, saging. Kainin ko to ha, tanay, tingnan ninyo mabuti oh. Kainin ko tong saging na ito. Oh, ito, saging. Kainin ko to ah. Ya. Kita ninyo? Ah. Saging. Oh. Pero medyo amoy-amoy ang aking kamay dahil sa hinawakan kong ano yung isda nga patay. Amoy ang kamay ko, oh. Ito. Yung kasama ko, dito sa kabila. To, part 3 na to, part 3. To, saging oh, saging. Kain ako. Mga amigo, amiga, ito ng inyong lingkod, Otrebron Style. Nagkain lang saging dahil nagugutom na, tanghali na. Banda hapit malapit na 11 o'clock. Pero ang kamoy ko ng mga nangamoy dahil hinawakan kong ano, itapon ko na lang to. Di ko kayang ano yung bunga ng saging hinog. Palitan ko lang to tapos mamunas lang ako sa tubig sa ano, pilisdaan namin. Okay. Sa kuan, itapon ko to. Tapon. Tapon oh. Tapon. Tara, doon tapon na. Itong kasama ko nandoon. Nandoon sila. O pasensya naman kamo mga nandito na dili makita kasi nag-vlog lang ako. Sali lang kayo kung gusto kayong sumali. Magpakita lang kayo sa video ko para mapaniwalaan nga nandyan kamo sa tabi namin. Ito naman kami, part 3 na to, part 3. Ang mga paligid ay ipakita ko sa inyo. Yun oh. Yun oh. Mga saging. Itong saging na ito, sabi nila magkuha ko hinog pero amoy ang kamay ko. Amoy. Pero ito, balikan natin ang saging na yan. Oh. Ito yung saging. Kunin ko na lang ito. Kunin ko. Oh, kita ninyo oh.
Oh. Saging to, oh. Ang ganda pa naman ng saging yan. Binalikan ko to. May ano man, pwede man na ano, kakainin natin, makain yan. Oh, meron. Walay daot. Meron. Merong mga hinog, meron pang hindi hinog. Hinog lang siguro ang kunin natin. Ito. Oh, mga hinog. Ito. Oh, mga hinog. Ito, mga hinog. Ito. Hinog. Hinog lang ang kunin ko. Ito. Ito, mga hinog lang oh. Oh. Ah, mga amigo, amiga, ito ang saging kinuha ko para kainin namin to. Ito. Oh. Dami. Ito sila oh. Nangisda pa. Oh. Ang mga part 3 na to ha, part 3. Ah, ito sila oh, may nahuli. Pero dito ako sa baba. May bingwit pa dito oh, bingwit oh, bingwit. Naiwan ang bingwit. Ito, oh, bingwit. Ang laki-laki pa naman sa bingwit nila, oh. Talagang malaki ito. Bingwit ba to? Panggatong. Ito, oh. Kita ko sa inyo, ang dami ditong magpunta. Kasi pero walang ano, walang kuan ito, oh, walang kuan nawakan ko, oh. Walang tangsi, taga, wala. Walang kawil. Ito sila, oh. Ito. Ako naman, dito lang ako sa ilalim ng puno ng ipil-ipil. Nag ano, siguro magkain lang ako ng bunga ng ipil-ipil para mapurga ang bulati. Para mawala ang bulati natin. Ipil-ipil lang ang katapat sa bulati. Pero walang maghawak sa video, mahirapan man ako. Ito na lang dito. Mahirapan naman ako sa pagkalisod-lisod ko. Dito na. Ito. Ito sila. Part 3 na to, part 3. Ubusin ninyo og tingin ang aking video. Part 1, part 2. Amigo, amiga, may part 3 pa. Ito ang kasaysayan namin ngayon sa panghuhuli namin ng isda. Dahil sa request, napasubo ako. Dito na ako sa isang lugar na masukal na area. Ang dami namang ano.
Ito na naman. Saging aking ano.
Adagana gulod ano kaya?
Oh.
Malumot.
Itong saging.
Uloro lagi daga.
Pwede na ito makain pa to.
Wa naman tay giulod.
Ulod.
May uot tay.
May oo daw, may uod. Hindi na pwede kainin siguro. Ang video, eh, ano na lang, steady ko na lang ang video sa kanila. Og siguro, ito na siguro ang part 3. Ah, hindi, mamaya pa. Ito sila. Ito.
Kayo mo ganahan ko nag-janitor. Ganahan ko punya. Talo ninyo dangagan janitor.
Kaon na dito pre.
Hmm?
Kaon na ito.
Kaon ay lami ana.
Dito.
Awan kay ginabangag ba. Wa ra kag janitor. Taglom ang kuan.
Daming kangkong. Namumulaklak ang mga kangkong. Ito na naman. Bato na naman sa raya namin. Bato ng bato. Huli ng huli.
Tulo mo ba no tagsa mo raya ba no? Nagpukot ba? Pukot lang.
Mana pupot up.
Dua pukot diri, pukot po dito oh, di magsikag pangraya dira, raya po diri, raya dito.
Ya. Ay mo.
Tulo lang mo katawo.
Ay mo to.
Baklay o sikop jud. Tapos katulo mo sa kuan ba. Tulo mo masikop. Dari padulong mo.
Nagkain-kain na ako ng saging. Pero may uod na ang saging. So dahil sa gutom na ako, kinain ko na lang ang saging. Pati uod, kinain ko na siguro. Dahil sa gutom. Survival na ito, survival. Ito sila patuloy ang panghuli ng isda. Ito. Ako, nandito lang ako sa tabi. Pisisi lang. Ito. May huli na sila. May huli na naman. Iisa nak. Para maklaro. Makuha ba? Ito raw. Ini kuha nak. I ano nak kita. Kay gisom lang nako, gisom. Thank you. Kita. Kayong mga tagapanood sa aking mga video, maraming salamat. Pauna na lang akong salamat sa inyo nga manood kayo sa aking video.